Launching ito, Tash.
Ito, what's in the box?
Ito yung ipon box ko, Dabarkads. Para sa fishbowl.
Atasha Muhlach tuwang-tuwa sa bunsong anak ni Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna na si Monchi na talaga naman nakakagigil ang kakyutan nito.
Hindi, carry ka na dito. Opening lang.
Moch, come! Mochi!
Kalong ni Atasha si Monchi at parang sanay na ito sa kanya dahil kahit tinititigan siya nito ay hindi ito umiiyak.
Look, say hi, Dabarkads! Hi, Dabarkads! So cute!
Pagkatapos make-upan ni Atasha para sa shoot ng kanyang commercial na shampoo, ay nagpapapicture muna ito sa kanyang mga makeup artist.
Second shot. Asan sila Lian? Third shot. Hello? Fourth shot.
Hataw sa energy naman pagdating sa pag-hosting si Atasha sa programang Eat Bulaga, talagang lumalabas din ang kakulitan nito.
Dabarkads! Let's twist again! Let's go!
Sa dressing room, nagkukulitan naman sina Atasha at ang kaibigang si Raisami. Kapag sila lagi magkasama, laging tawanan ang dalawa.
So, Eh, wag.
Abangan niyo ha. Eto na. Pero bakit yung
Yellow. It's Ruby.